Si Ate Rowena guys is kasambahay namin dito, kasama namin sa bahay. Kami kasing mag-asawa, may surprise kami sa kanya. Papuntahin mo siya dito, mahal. Tapos, sabihin mo kunyari maglinis siya ng C R.
Okay lang, te. Okay lang na.
Eh, sorry.
Okay lang.
Patulong ako nito. Pabuhat lang ako. Dahil sabi mo nung nakaraan na gusto mo nga magpagawa ng cellphone. Hindi ka nagpapagawa. Binilihan na kita ng bago. Eh nakita ko gano'n kasipag. Gabing-gabi na. Wala ka pang pahinga. Oh, tawagan mo na ulit pamilya mo.
Ano yun? Pati katulong may cellphone, no? Eh, kung ako ang anak mo. Anak yun ni Mami Johnny, hindi mo mabili yung gusto ko, di ba?
Ano gusto mo?
Ano? Big bike lang naman, tapos cellphone ng katulong nabibili niyo. Yan tayo eh. Tapos yung gusto ko, di mo mabili. Nakakatampo ka.
So yun guys, what's up sa inyo? And tonight, gabi na kasi kayo. So sinadya ko talagang gabi, yung nagpapahinga na si Ate Rowena. So guys, tara, sama kayo sa akin. So, kami kasing mag-asawa, may surprise kami sa kanya. Nung isang araw, sabi niya sa kotse, gusto niya daw mag um, rest day para ipagawa niya yung cellphone niya. So kanina, magkasama kami ni Don P J, nag-ayala kami. Naalala ko na, ay tangina, nasira nga pala yung cellphone ni Ate Rowena. Sa mga hindi nakakalam, si Ate Rowena guys is kasambahay namin dito, kasama namin sa bahay. So siya yung naglilinis, siya yung nag... Basically, siya yung naglilinis ng bahay and siya yung magbabantay kasi ng baby pag ano, medyo malaki na yung tiyan ng asawa ko.
Laki na.
Ayun o!
Malaki na.
Malaki na, pero syempre maganda pa rin ang asawa mo, di ba? So mag-ready ka na sa baby number two. De, joke lang. So ito, kaya ako nandito, gusto ko, papuntahin mo siya dito, mahal. Tapos, sabihin mo, kunyari, maglinis siya ng C R. Ganun yung, di ba, pahinga tayo, pahinga na, pakita mo kung ano oras na.
Oh, anong oras na eh?
Guys, pakita natin. So, ang oras na is eleven forty-three p m Okay, eleven forty-three p m na guys.
Anong oras na?
So, papalinisin siya ng C R. Tignan natin kung ano yung mararamdaman niya. Eh, si ate kasi, napabait nung. Basta napa, dami kong kwento, gawin ko na to. Sige, chat mo na.
Okay. Kailangan sa C R. Aray. Okay lang, te. Okay lang na.
Eh, sorry.
Okay lang. Paano? Lapit ay. Malapit pa siya.
Guys, guys, pansin nyo, lagi siya nakangiti. Di ba? Lagi siya nakangiti ngayon. So, surprisahin ko na siya. Tara, tara. Yan, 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 tara.
Oo.
Yan.
Kailangan ko nga Oo ba? Ba't ka lang mo tungkol sa ay lapad ba? Katansan eh.
Ate, wait na nga lang. Ito.
Patulong ako nito. Pabuhat lang ako. Okay.
Ano yun?
Di ate, halika. Halika. Dahil sabi mo nung nakaraan na gusto mo nga magpagawa ng cellphone.
Oh.
Hindi ka nagpapagawa. Binilihan na kita ng bago.
Yeah.
Kaya na.
<laughs> Sana all.
Eto na. Napadaan kasi ako kanina ate sa Robins, ay sa Ayala, eh naalala kita. O, di ba? Naalala pa kita. Eh nakita ko gano'n ka kasipag.
Why?
Gabing-gabi na, wala ka pang pahinga. Oh, tawagan mo na ulit pamilya mo. Kaya na.
Why?
Bilang ko siya.
Thank you, sir.
Kaya bilang ko siya ng Galaxy A thirty-five five G. Di ko alam talaga kung magkano to. Kasi sabi ko, eto na lang bibilin ko dahil maganda para kay ate. So, yon.
<laughs> Yan.
Pa-deserve mo yan, ate. Deserve mo yan.
<laughs> Thank you.
Ayan. Oh, huwag ka umiyak. Ay, ate, huwag ka umiyak.
Thank you, Day.
Ito yung charger. Charger ata to. Ayan. Uy, may presyo to. Tanggalin mo yan. Ayan, so... Ayan, ate.
Hindi, sa ano pa kasi yan, nung nasa Cebu pa.
Nasa Cebu pa, guys. Sira yung camera yung, yung ano niya. And I think, ano, parang hindi ata maayos yung pag-usap nila ng pamilya niya kasi nga sira yung phone niya. And gusto niya ipagawa sa rest day niya daw. Ganun pagawa. Bago yung cellphone mo, mag-rest day ka, punta mo asawa mo. O, di ba? Ayan na.
Yeah, thank you, thank you, thank you.
Ayan na. Wala ka talagang lilinisin.
<laughs> Wala.
Wala kang lilinisin. Lahat lang to. It's all part of the vlog.
Ay,
<laughs> Yun lang, ate. Good night and galingan mo lagi.
thank you, thank you.
Thank you. Yun lang.
<laughs> Thank you, Day.
So, yun guys. Uh, tapon lang natin to sa labas. Parang feeling ko tuwang-tuwang tuwang-tuwa si ate. What's up, Yorts? Pasara naman ako. Ano?
Angas din eh, no? Ano yun? Pati katulong may cellphone, no? Kumbaga, nagbida-bida ka sa vlog mo. Ayun yung ano mo, nagbida-bida ka. Para masabing mabait ka. Sabihin, yung mga katulong mo, binibigyan mo. Eh, kung ako ang anak mo. Anak yun ni Mami Johnny, hindi mo mabili yung gusto ko, di ba?
Ano gusto mo?
Ano? Big bike lang naman, tapos cellphone ng katulong nabibili niyo.
Troy, kakabili mo nga lang ng P C na nandyan na tagti three hundred thousand mahigit. Magbibig bike ka pa.
Oh, ano yun, hindi mo kaya provide yung pangangailangan ko? Inampun-ampun mo ako eh.
Hindi, ano, paano, hindi mo naman kailangan yun, Troy. Kailangan mo ng big bike para saan?
Eh bakit siya? Kailangan niya ba ng cellphone?
Kailangan para sa pamilya.
Para sa pamilya. Yan tayo eh. Tapos yung gusto ko, di mo mabili. Kakatampo ka.
Baliw eh, no? Ayun guys, kasaan siya na yung bago nagbibideo sa akin, si Barney Barney. Sorry Barney ha, yung mga na ano mo yung ganong issue. Pasensya ka na.
Okay lang po.
Sorry Barney, sige sige.
Ayun pala si Troy.
Pasensya na.